Kumuha naman kami ngayon ng dahon ng ampalaya. Ayun pa yung isusugang baka na yan. Isa, ayan o. Ayan.
Bebenta ba to?
Hindi, panggulay lang namin.
Wala lang ba? Ano to? Kahit konti lang.
Sarap yan.
Kala ko pag pambenta, bawal to.
Ayan.
Bawal tayo, malaya eh.
Oo. Ayan. Sipag ng batang yan o. Sana lolo hapon mo.
Wala nga eh.
Ayan, kumuha yung bata.
Hindi yan lang yun.
Ayan, pwede yan.
Eh, wala ko ba?
Ah, dito sa may bato. Meron ba doon? Tingnan natin dito.
Wala, nandiyan dyan eh. Hindi ko ako.
Yun nga, meron.
Diyan? Ba't nakasapatos ka?
Oo, para hindi madulas. Ito, ang dami pala oh.
Tara, kuha tayo.
Wait lang. Bibidyo natin para sikat ka din. Yan, dito muna, lapag muna namin dito.
Saan tayo ng mga batsugan? Hindi ako matutuklaw ng ahas dito. Ang haba naman.
Oh, nakabota ka pala eh. Ikaw nga, nakabota. Yan, kukuha lang kami dito. Marami dito.
Dito ako para di ako makita ng camera.
Hindi, dito ka para makita ka. Malay mo, sumikat ka.
Hindi ako sisikat.
Ilan kayo magkakapatid?
Ano? Apa?
Apat? Saan yung papa mo? Nandyan?
Wala.
Saan?
Sa junk shop. Nagtrabaho dyan.
Ayun, doon sa baba.
Sa baba.
Oh.
Junk shop. Mamaya pa ata yung uwi.
Oh, may nakita nga ako dun. Ano pangalan papa mo?
Christian.
Christian. Ayun, yun yata nakita ko dun sa may junk shop kanina. Dami oh. Doon ka ba lagi nadaan sa bahay namin?
Andiyan, andiyan. Doon ako lagi nadaan.
Oh, hindi mo ako nakikita doon?
Tuwing pumapasok ako. Hindi. Nasa loob ka lang ba doon?
Doon, sa tindahan. Ako nagtitinda doon. Yung mga laruan.
Doon ka sa may mga laruan?
Oo, akin yun eh. Tinda ko yun.
Kala ko sa iba.
Oo, kaya lang walang benta eh.
Eh?
Walang benta ngayon.
Bakit?
Walang pera yung mga tao eh. Bumili ka na ba dun sa akin nun?
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa ako doon nabili. Pasko, bili ako doon.
Bigyan kita discount na.
May pellet ba kayo tinda?
Wala, bawal yun.
Sana lang sana bibili ko pellet.
Pwede. 100 yun. Mahal yun.
Doon yun, meron yung sa court. Alam mo yung court?
Oo. Oo.
Doon din nakatira yung bata? Yung kasama mo?
Oo. Sa baba.
Hindi doon?
Doon.
Doon din?
Doon siya nakatira. Kaya kaibiganin mo yun. Para may tropa ka sa baba. Pag may nang-away sa'yo. Doon din yung school niya sa inyo eh. Sa school mo eh.
Di ko alam kung saan room niya.
Grade 4 ba yun? Grade 4 yata siya.
Hindi, grade 5 na daw siya.
Grade 5?
Dahil dito, dito nga ako manguha.
Oo, ang dami. Nakakawili manguha eh.
Huh? Dali ako. Baka di natin makita. Ay, tinitignan ng baka.
Hindi, ayun pa yung baka. Makikita naman tayo nun. Ang dami pa dito guys oh.
Ah, dito tayo na.
Yan. Ito pa oh. Hindi mo nakita?
Di pa ako doon napunta. Ito lang ako para
Pag nabenta ko to.
nakikita ko? Hindi ko nakikita.
Hindi. Daan ka doon. Pag nabenta ko, bigyan kita ng pambaon. Ha?
Doon lang naman ako lagi nadaan ah.
Oo nga.
Di nga kita makita eh.
Sabihin mo lang. Pakita ka lang sa akin doon. Pag may kinakain ako, bigyan kita.
Kala ko yung sa malayo bahay mo, doon lang pala.
Hindi mo ba?
Malapit lang pala bahay mo.
Sa akin.
Kala doon ka pa sa kanto, doon lang pala. Sa may ano. Oh.
Ano grade ka na ba?
Grade 4.
Oh, classmate mo yata si ano, si Raijin.
Hindi. Ano riding?
Yung kapatid nun, may kapatid pa yon, bunso niya.
Riding?
Oh.
Hindi.
Ano eh?
Hindi ko kapatid yan. Ay, di ko ano yan.
Si Raijin, di mo kilala? Yung kasama kong isang yon, si Lycan yun.
Baby?
Hindi, grade 3 na, grade 3 na siya eh.
Grade 4 na ako.
Hindi, malamang nga. Pakita ko yung picture sa kanya, kung kilala ka niya.
Hindi ako kumuha ganun.
Hindi, matigas na yan ba? Yung dulo lang.
Ito?
Okay na, huwag na yan. Tara na. Dami na oh.
Huwag na yan?
Oo. Dami.
Baka bulong tayo dito muna. Takbo talaga ako sa malayo.
Hindi yan.
Yung bubuyog nga dun sa baba eh. Ito, pwede pa ito, diba?
Oo, basta yung dulo lang.
Dulo.
Yan, dami na namin nakuha. Pero kundi pa to. Dadamihan namin para marami. Diba?
May bulaklak pa.
Ayan, santali na yan. <laughs> 5 piso. Yan. Tara.
Ito na. Akin lang na.
Okay, yan. Sayang manguha dito guys. Yan. Woo! Ayun siya. Si Leo. Ayan si Leo. Ayaw mapakita sa camera eh. Marami pa dun, di ba? Yan. Merienda muna kami. Pangalawang pahingahan yan. Ano pangalan mo?
Leo.
Ayan, si Leo. Bago nating kaibigan dito sa taas. Yan. Dito. Kain muna kami. Yan, mataas na tayo. Yun. Ito yung likod. Yan. Pahinga muna kami. Dito kami sa manggahan. Yan. Naka-red ako. Baka habulin ako nung ano niya. Yung bulugan. May bulugan sila eh. Kaya, <laughs> ang kulit eh. Ayaw. Ang ganda rito guys. Yan. Ito nyo yan. Maganda ng tanawin. Napakagandang tanawin. Yan.